So nakakalungkot po itong nangyari ngayon kay Kai Sotto. Napakaseryoso ang kanyang natamong injury. Nashock ang mga tao sa loob ng arena at napadasal na lang sa nangyari. Labis rin na nag-alala si Gilas Pilipinas head coach Tim Cone sa tinamong leg injury ng kanilang sentro na si Kai Sotto. Nalasap ni Sotto ang nasabing injury habang naglalaro sa twenty twenty-four to twenty twenty-five season ng Japan Basketball League. Mapapansin sa simula pa lamang ng laro ay bigla na lamang natumba si Sotto at hawak ang tuhod habang namimilipit sa sakit. Dahil sa wala pang katiyakan kung tuluyang makakabalik ba sa paglalaro si Kai Sotto, ay bukas pa rin ang opsyon nito sa ilang manlalaro. Ilan sa mga pinagpipilian niya ay sina Japeth Aguilar at Mason Amos. Nabatid na sasabak kasi ang Gilas Pilipinas sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers sa susunod na buwan. Ang dalawa ay kasama sa listahan ng Gilas mula nang hawakan ni Cone ang National Basketball Team. Ngayong maaga pa lamang ay naghahanda na si Cone sa maaaring mangyari kay Sotto. Si Kai Sotto ay pinanganak noong May eleven, two thousand two sa Las Piñas. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid at ang kanyang ama ay ang dating P B A player na si Ervin Sotto. At ang kanyang ina naman ay si Pamela Berlado. Dahil na rin sa impluwensya ng kanyang ama ay bata pa lang nang mahubog siyang maglaro ng basketball sa kanyang edad na four years old.